Hello mga kasari! Welcome ulit sa aking maliit na tindahan! So ito na nga, pinapumpisahan na nga namin ang aming maliit na tindahan dito sa labas ng bahay namin. Pina-extend lang namin ng maliit. Kasi maliit lang din yung space ng bahay namin. So ayan, at tinutulungan na rin ng asawa ko yung aming panday para mabilis matapos yung aming maliit na tindahan na to. Alam niyo ba mga kasari, kahit maliit lang tong pina-extend namin, malaki na din yung gastos. Ganun talaga siguro mga kasari kapag nagpapaayos ka ng mga ano sa bahay mo, gagastos tas gagastos ka talaga, di ba? So kung hindi naman tayo gagastos, hindi naman mapapaganda yung ating tindahan. So kailangan talaga natin gumastos. At babawiin na lang natin yan sa ating mga paninda. Joke lang. <laughs> Sabi na ng asawa ko, para mas makatipid kami sa panday, siya na lang daw magtitira ng pagwi-welding ng aming tindahan. So ayan nga, wini-welding niya nga yung aming takip ng tindahan para daw makalis kami sa gastos sa panday. Pero ganun pa din yun, nagastos pa din kami, nagbayad pa din kami kahit siya na nag-welding. So ganun talaga mga kasari. Kailangan talaga natin gumastos para gumanda yung ating bahay o di kaya tindahan natin. Wow, ang pogi ng asawa ko dyan. <laughs> Sipag talaga ng asawa ko at ang galing pang mag-grind.
<laughs> No, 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 no.
Wow, sana all. <laughs> So ayan nga, tinamadali namin pinatapos itong aming tindahan para makalipat na rin kami dito. At makakagalaw-galaw na ng maluwag-luwag. <laughs> Kasi dyan, tingnan nyo yung tindahan ko, dyan lang sa loob ng bahay. So ayan, pina-extend na namin siya. Pero hindi pa tapos. At madami pang gagawin. At sa pagpapagawa ng aming tindahan ay di rin biro ang pagod at di rin biro ang gastos. <laughs> Ang laki ng gastos. Pero sige lang, basta matapos lang yung aming tindahan. Ayun na nga, tumutulong na talaga siya para <laughs> naman matapos na agad to. <laughs> Di na siya na ano sa pagwi-welding, nagbarina pa. <laughs> Ay, sana all, lahat pinabarinahan. <laughs> Ay, sus me. <laughs> So, ayan na nga. May tinatapos pa siyang weldingin. At ayan, pinatiles na rin namin yung aming maliit na tindahan para naman maganda-ganda naman <laughs> sa paningin. <laughs> Matiles nga dito sa labas, sa loob <laughs> naman hindi.
Ganun talaga. Pinatiles talaga namin ito mga kasari kasi dito na kami tatambay mula umaga hanggang maghapon, hanggang maggabi na. So, ayan. Konti lang din naman yung pinatiles namin. Ito lang tindahan namin. Pero syempre kahit konti yan, gastos pa din yan. Diyos ko. Ay siya nga pala mga kasari, yung aming tindahan pala ay isang taon pa lang to. So, sa isang taon na yan, nakakapagpagawa na rin kami dito sa aming labas. Pina-extend na namin siya. Kahit papaano nakakaipon-ipon naman, kahit maliit man yung kita. Basta masinop ka lang sa pera, makakapag-ipon ka. At magagawa mo din yung mga gusto mong gawin o mabibili mo rin yung mga gusto mong bilhin. Kaya kailangan lang matipid ka lang talaga. At ayan na, nag-umpisa na kami magpintura ng aming maliit na tindahan. Aba, tuwang-tuwa pa yung asawa ko, nagpipintura na. Pasilip-silip pa.
Sana all sinisilip.
Sana all. <laughs> Ito palang nilalagay ng asawa ko ay para yan sa kalawang daw, para hindi daw agad-agad kalawangin yung mga bakal na to. <laughs> So, ayan ang harapan lang naman namin kasi nilagyan namin ng grills tsaka miss wire para hindi agad-agad madukot yung ating mga paninda, mga kasari.
Liit na nga lang, dudukutin pa. Sana all dinudukot.
<clears throat> Maliit na nga lang yung kita natin, dudukutin pa.
<laughs>
Ay, sana all.
Dinudukot.
<laughs> Hindi rin pala biro yung pagpipintura mga kasari. Hay, sinasabi ko sa inyo. Pagdating ng gabi, sobrang pagod ko.
Pagod.
Kasi ang dami namin ginagawa. Ganun talaga siguro mga kasari kapag nagpapaayos ka, no? Ang dami mong pagod. Ang daming gagawin. Pero worth it naman yan lahat pag natapos na to. Kasi syempre makakagalaw-galaw na tayo ng maayos. At nagpa-mix pala kami din ng pintura namin dito sa may wall namin. At syempre, tingnan nyo na lang mamaya kung anong color yung aming na pusuan. Siguro nakikita nyo naman kung anong color yan. Pag tinignan mo yung pintura, parang ang sarap kainin. <laughs> Para siyang avocado. <laughs> Sino may favorite na avocado dyan? <laughs> At nilagyan pa ng asawa ko ng skim coat yung aming wall para daw mas shiny kapag pininturahan. So, gusto niya yan. So, yan. Pinapagod niya sarili niya maglagay. Joke lang. So, mas maganda talaga daw pag may ganyan. Kapag natamaan ng mga bakal-bakal, <laughs> tanggal. <laughs> <laughs> Hindi.
Kayo ba, naman?
Okay, okay din talaga yan pag nilagyan ng mga ganyan-ganyang skim coat, skim coat na yan. Akala ko dati kasi pwede na pag nasiminto na, pinturahan na lang diretso. May papaganyan-ganyan pa pala yan. May mga pa-skim coat, skim coat. Ano ba yan? Kaartihan lang ba yan? <laughs> Or dapat talaga siya lagyan?
Oh, no.
Siguro mahaba-haba yung kanyang paglalagyan ng mga skim coat hanggang sa labas pa yan. Kasi gusto niya talaga gumanda yung kanyang tindahan. Unti na lang at matatapos na rin yung aking tindahan. So ayan, hindi pa siya tapos maglagay ng kanyang masilya. At syempre, ako naman pabida. <laughs> Namintura. <laughs> Tumulong na rin ako magpintura dyan para mabilis matapos. Tapos siya naman taga masilya dyan. Masilya or naglalagay ng skim coat. So ganyan, may sexy na babae sa labas. So hindi talaga biro magawa ng tindahan guys, o di kaya bahay, Diyos ko. So pero kung nangangarap ka talagang magpagawa ng malaking bahay, malaking tindahan, kailangan mag-ipon ka talaga guys. Kasi hindi talaga biro. Kailangan may panday ka para hindi ka mapagod. Kailangan may pera ka para may panggastos. So ayan. Dahil kami nga ay sakto lang, kami na lang talaga dalawa <laughs> nagtiyaga magayos ng aming tindahan para matapos lang. At makalipat na kami dito. Ayan, nakapintura na rin kami ng gate namin at naglalagay na lang sila ng screen para hindi madukot yung ating paninda kung wala tayo dito. Kasi kaming dalawa, lagi kaming wala, lalo na nanininda. Lalo na kapag nag-grocery kaming dalawa, ay walang tao yung bahay namin, sinasarado lang namin. Kaya nilagyan na lang siya namin ng screen na hindi siya madudukot sa loob. At salamat sa aking kapatid na laging nandyan kapag may ginagawa kami dito sa bahay, laging nakasuporta at tumutulong din sa amin. So pagkatapos siyang masilyahin, kinikiskis niya ng liha para mawala-wala yung mga bukol-bukol dyan sa wall namin at maganda tingnan kapag napinturahan na siya. So ayan, nagmi-mix na siya ng pintura namin kasi magpipintura na kami dito sa labas at sa loob ng bahay. So ayan yung kapatid ko, tutulungan kaming magpintura. So malapit na talaga namin matapos ang aming maliit na tindahan. Pintura na lang talaga yung kulang. So ayan, tinulungan kami ng kapatid ko at ang kanyang best friend na si Patrick. Salamat sa inyong dalawa sa lagi niyong pagtulong sa amin. So malapit na matapos yung ating tindahan mga kasari at tayo makakalipat na rin. Oh ba? Ang aking <laughs> asawa maganda pa rin ang smile kahit pagod na. So So, ganyan yung kulay ng aming pinili dahil yung aming sahig ay brown. Siyempre, yung aming wall ay green.
Oh no.
<laughs> Para kamukha ng puno. So, ayan, bakbakan na kami sa pagpipintura dyan para matapos na rin. At makalipat na kami. So, maganda ba mga kasari yung aming napili na kulay at ang aming tindahan? Okay ba sa inyo yan? Comment na lang kayo guys kapag nagustuhan nyo ang kulay ng aming tindahan. So, naabutan kami ng gabi dyan mga kasari dahil nga pabalik-balik kami sa pagpintura para gumanda. Syempre, gagawa ka na lang, hindi pa maganda. Joke lang.
Hindi ko nasabi.
Mga 2 araw din kaming nagpintura sa aming maliit na tindahan. Pero kung tutuusin mo, kaya naman pinturahan ng isang araw lang. Pero nung kinabukasan, inulit pa namin para gumanda at tumingkad lalo yung kulay niya. So, ang sa labas pa lang ng bahay namin or sa tindahan pa lang namin yung aming naipagawa, yung sa loob naman namin, hindi pa. So, ayan ang kinalabasan ng aming mga ginawa. Ang pagpintura namin, green, white, and red ang color ng aming tindahan. So, ayan, nagbubutas na lang ang asawa ko dahil nga lalagyan namin ng mga stante. Ari, ang aking update sa aking maliit na tindahan at natapos na rin namin at maglalagay na lang kami ng stante. Salamat sa pakikinood!